Magandang araw, bayan. Ito na naman ang Pinas Balita, ang programang walang kinatakutan at laging naghatid na matitinding pasabog. Kanina lamang bumulaga sa buong bansa ang matapang na deklarasyon ni Vice President Sara Duterte, isang nakakayanig na pahayag laban sa korupsyon, "Ubusin ko kayo." Yan mismo ang mabagsik na binitawang salita ni VP Sara habang kaharap ang media at mga taga-suporta. Sa kanyang talumpati, idineklara niyang tapos na ang panahon ng pang-abuso at pandarambong ng mga makakapal ang mukhang opisyal. Wala raw ligtas kahit sino pa ang nasa likod ng kurakot, mga senador, kongresista o matataas na opisyal. Ayon pa kay VP Sara, hindi siya mangingimi na ipabagsak ang sinumang magnanakaw sa kaban ng bayan. Katunayan, isang listahan daw ng mga big fish ang hawak na ng kanyang kampo at isa-isa raw itong ilalantad sa publiko. Habang bumibigkas ng kanyang matitinding salita, nagsigawan at nagpalakpakan ang mga tao, waring nananabik sa bagong yugto ng paglilinis ng gobyerno. Nagngangalit naman ang reaksyon ng publiko sa social media. Trending ang hashtag na Sara vs Corruption at libo-libong netizens ang nagpahayag ng suporta. Ang iba pa ay nagsabing ito na ang bagong himagsikan ng katapatan. Maging ilang lokal na opisyal napilitang magbigay ng kanilang komento. Ang iba'y pabor, ngunit ang ilan ay nagtatago na raw sa hiya at kaba. Mga kababayan, tunay na mainit ang laban kontra sa korupsyon at malinaw na hindi urong si VP Sara sa kanyang ipinangakong gera laban sa mga tiwali. Abangan kung sino-sino ang mga unang tatamaan ng kanyang matinding kampanya. At yan nga ang mga balita ating aabangan ngayong araw. Para sa mas marami pang makabuluhang balita at napapanahong impormasyon, huwag kalimutan mag-subscribe sa Pinas Balita. Sama-sama nating subaybayan ang mga susunod na issue at maging bahagi ng pagbabago sa ating bayan.
Tarantado. The president is the threat to the future of this country. Tangina nyo, hayop kayo. She is not a threat to national security, mga kababayan. Tandaan nyo yan. She is a hope of this country.
Doon nakatayo ang SDF.
Wag na wag niyong sasaktan yan. Wag na wag niyong sasaktan yan. Kasi kayong lahat, uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente.
Nangyari na ho ang kinatatakutan ng mga tao dyan sa Malacanang. Yung mga retired men in uniform eh nagsasalita na ho sa mga kalokohan na ginagawa ng administrasyon ni Marcos Jr. Etong si Cap Dato, pakinggan ho natin mamaya ang kanyang mga punto de vista. Pero bago yan mga kababayan, kung bago lang ho kayo sa PH Update, isang like at isang subscribe, okay na ho tayo dyan sa mga gustong sumali sa ating community. Yung join button nandyan lang ho sa baba. Ayun na nga mga kababayan, view check muna ho tayo. Ito hong video nitong si Vice President Sara Duterte noong November 24, eh meron na hong 10 million views. Palakpakan ho natin. Grabe naman yan. Ibang klase ho talaga tong si VP Sara, ha. Gaano ho karami? 268,000. Ang heart react, mahigit 100,000 ang like react niya. Habang itong si Marcos Jr. nakakuha lang ho ng 400,000 views. Sa views pa lang, eh, nakikitang-kita naman ho natin kung sinong panalo, di ba? Sa react pa lang, kitang-kita na ho natin kung sinong mahal na sambayanan, di ba? Yan ho mga kababayan, ang kagandahan ho kasi dito, yung reach ng dalawang page na yan, eh hindi lang ho puro Marcos, puro Duterte, lahat ho yan, kumbaga nagkanda halo-halo na. Kasi noong panahon ng eleksyon, yung dalawang taga-suporta niyan, eh nag-isa. Kumbaga, finalo ho yung mga taga-suporta ni VP Sara, finalo ho yang si Marcos Jr. Yung mga, kung tawagin eh, mga loyalista, yung ibang mga tangang loyalista, hindi ho lahat ha, marami na hong namulat. Finalo naman ho itong Facebook page na to ni VP Sara. Kaya itong mga nakikita nating figure dito, ito yung kumbaga suma total ng mga naging taga-suporta nitong dalawang individual na to. Ngayon ho mga kababayan, pakinggan ho natin kung ano itong mga punto de vista na to nitong si Kap Dado Enrique. Kap, pagka nagkaroon na ho ng ano ha, kayo ho ang tatrabaho sa House of Representatives. Siya ho ang gagawin nating tagakatay ng mga crocodile. Yung mga matatabang crocodile, siya ho ang kakatay, tutulungan ho natin siya. Pakinggan ho natin itong si Kap Dado Enrique.
Ni Commander Bukay. Huwag tayong tablan yan. Puta nga, mga konsensya-konsensya. Hindi tayo tablan yan. Kasi yung mga ganyan, silakbo ng damdamin, hindi na nag-iisip eh. Hindi na nag-iisip. Okay? So, ano, bago kami tumigil mag-vlog, o bago kami matigil mag-vlog, at least, isipin muna natin, satellite view muna tayo. Satellite view. Okay? Kahapon tinawagan ako ng mga ibang commander.
Naku.
Talagang gigil na eh, gigil. Pero, ang ano dyan is, pagka walang kayo nakita sa akin, mga commander, ano?
Mga commander na ho ha.
Lahat, nationwide. Pag wala kayo na dinig sa akin, walang hudyat, the mere fact na makita nyo ko, yun yung hudyat. Ang sa akin na magiging hudyat ay yung Duterte.
Naku po.
Duterte. Okay. Sabi nyo, neutral tayo. Sabi nyo, neutral. Kaya kailangan neutral. Eh, puti kasi neutral ka, tignan nyo AFP, neutral. <laughs> AFP neutral. Okay. Pati AFP, sasabunin ko. Sorry ha, mga AFP ha, sasabunin ko kayo. Okay. Yung statement ni Inday, minura-mura ang presidente, minura-murang ano, tapos ano, eh gigil na gigil na yung tao. Putangin na ninyo kayo, BBM.
Manggagamit ka talaga eh. Gago ka eh. Gago ka talaga eh. Oh, presidente ng Pilipinas, gago ka eh. Tarantado ka eh. Napakawalang yamo eh. Sa totoo lang. Sa mga maka-BBM, sorry ha, pero gago talaga yung BBM na yan eh. Kita ninyo ha, ang dami problema ng Pilipinas. Hindi siya nagpapakita. Biglang minura siya ni Inday. Biglang lumabas ang gago. Tapos hindi niya, sabi niya, hindi niya papalakpasin yan. Putang ina ka, gago. Hindi mo palalakpasin. Tarantado ka pala eh.
Naku. Naku po.
Ikaw nga ang dahilan ng lahat ng ito eh. Mapadrug test ka na muna, gago. Padrug test
Naku po, yari ka dyan. Yari ka dyan, Marcos Jr. Simple lang naman kasi bakit ayaw mo magpa-pulburon test. Magpa-D-test ka na, Marcos Jr., para wala na tayong problema.
ka, gago. Nayupa ka. Tangina mo, kaya nagkakaganito yung bansa dahil sa iyo eh. Binoto ka namin. Pagmamalaki mo pa yung boto mo, gago. Tangina mo. Mahalaga yung boto mo. Eh, paano yung boto ng isa? Ah, boto ng vice president mo, mas marami yung boto yon. Gago. Tangina mo. Yan, sorry, sorry. Mga kapitbahay ko, mano. Kainit ng ulo, kaya ayoko mag-vlog eh. Umiinit ang ulo ko eh. Magsasalita ka, hindi mo palalakpasin. Tarantado ka, pinalakpas mo yung baha. Ang daming namatay. Pinalakpas mo yung kongreso mong magnanakaw. Pinalakpas mo yung komunista dyan sa kongreso.
Nako.
Convicted na, nagko-contempt ng mga inosenteng tao. Putang ina ka. Gago, sorry, sorry. Nga, gigil ako.
Mahalaga nagpapasorry naman to siya. <laughs> Hindi nga sa dala yan ang sama ng loob. Hayaan ho nating ilabas nitong si Kap Dado Enrique ang kanyang saloobin dito sa video na to. At majority ho ng ating mga kababayan, yan ho ang sentimiento dito sa administrasyon na to. Yan ho ay makikita natin dito sa mga ganitong klaseng figure. Tingnan nyo naman ho yan mga kababayan. 10 million, ayan o, ayan o, ayan o, 10 million views sa loob lamang ho ng ilang araw, 3 araw. 10 million views ho ang nanood dito kay Vice President Sara Duterte at ang majority ho ng mga nanood nito, eh gusto ho nila ang sinasabi ni VP. Habang dito kay Marcos Jr., meron lang ho siyang 451,000 views. At majority ho dito sa mga views na to, asan na yung mga loyalista? Magsilabasan kayo! Hoy! Mga loyalista, kahit dito lang sa video ng amo niyong bangag, panoorin nyo at mag-react naman kayo ng heart. Ha? Hindi ho tatalab. Ha? Yung 200,000 trolls na binabayaran nyo. Naku, walang kwenta ho yan. O baka 200 yung iba, kinukuha pa yung pambayad kaya hindi nakakapag-react lahat. Hindi, dito pa lang ho makikita na natin ang totoong sentimiento ng sambayanan. Tuloy ho natin. Maklase talaga tong si Kap Dado. Kaya ito gusto kong trumabaho pagka kung sakaling trinabaho yung House of Representatives. Eh, ito yung kakatay sa mga crocodile doon. Di ba, Kap Dado? Ito yung gusto kong kumatay doon. Ha? Walang lalabas at walang palalabasin at walang papapasukin crocodile. Yung mga nasa labas, huwag na kayong pumasok dahil yung mga crocodile doon, eh, lilitsunin namin.
Tangina, hayop ka. Ngayon ka lilitaw, tatapang-tapangan ka, gago. Tangina mo. Ipapakita mo pa, presidential ka. Mali ka ng sinabi. Mali. Ang dapat sinabi mo, kung may threat sa'yo, Inday, huwag ka mag-alala, babantayan ka namin. I am ordering the armed forces. As your commander-in-chief ng PNP, I'm ordering you to make sure that nothing happens to the Vice President. Tapos!
Yun.
Ikaw babanata mo, kakasuhan mo, gago!
Yun.
Tanga! Presidenteng ewan, tanga ka talaga. Tungang. Tarantado.
Yan lang ho eh isa sa mga kumbaga merong boses na naririnig. Pero kung kausapin ho natin yung mga ordinaryong Pilipino sa karsada na taga-suporta ni VP Sara, baka hindi lang ho yan ganyan ang sabihin nila. Kumbaga ito pinapakita natin para kumbaga medyo mag-init yung damdamin ng iba natin mga kababayan dyan. Na mababait pa eh.
What you are creating is divisiveness in the country. Gago. You are placing the country in the verge of civil war. Gago! Tang ina mo. Tanga. Putang ina nyo. Hayop kayo. Kayong mga nasa kongreso, isa pa kayo. Gago kayo. Okay. Sasamahin kayo lahat sa akin eh. <clears throat>
Nakakatawa.
Ang ano na to, no? Kita ninyo yung nagtatalong politika. Nagtatalong politika. Kaya nga minimaintain ko FGF sa gitna tayo. Parang di tayo mawala eh. Parang di tayo mawala. Hanggang walang hudyat, mga ka-FGF, we want to be in the cooler side na nag-iisip, na mga Pilipino na nag-iisip. Kasi pagka sumawsaw ka dyan, mawala ka eh. Galit na eh. Galit. Ako galit na galit ako pero kinokontrol ko. Kung nadidinig yung usapan namin ni Bukay, ni Commander Metran, galit na galit ako. Kung nadidinig niyo yung usapan ko sa ibang commander, galit na galit ako. Natatawa nga sila eh. Gigil na gigil ako eh. Pero kinokontrol. Kinokontrol namin yung galit namin.
Control pa ho yan ha. Paano na lang pagka hindi na nag-control itong si Sir Dado?
That's courage.
Kap Dado.
Courage is not just plain na tapang. That's stupidity. Plain tapang, that's stupidity. The courage is the ability to control yourself, control your fear, control everything.
Correct.
And perform the mission. That's courage. Yung you do the right things. Yung properly, hindi yung ganyan na, ayan na. Putang ina yan. Magano na, magkalsada na tayo. Putang ina yan, gago.
Magkakalsada ka, eh bakit? Galit ba kayo sa EDSA? Galit kayo sa EDSA? Galit kayo kay Mama Mary? Doon kayo magano, doon nyo dinidirect yung tao. EDSA. Eh ba't hindi sa Kongreso? Doon kayo galit eh. Yun yung tanong ko eh. Bakit hindi sa Kongreso? No? Ba't hindi sa Kongreso? Nandun yung ano eh. Tapos nun, veterans, punta kayo, support kay ano, kay Inday, doon kayo magsalita-salita. Nang puta. Oh sige, veterans. Because you are thinking na ang focal point mo is yung personalities eh. Why not make the focal point yung issue at hand, yung issue?
Yun.
Nakakalimutan yung issue, bangag yung presidente. Bangag, tapos nakawan. Yun yung
<clears throat> Eh, yun din ho yung ano, yun din ho yung issue na rini-raise ni FPRRD, di ba? Kagaya nito rini-raise nitong si Sir Dado. Yan ang issue. Bangag si Marcos Jr. Sa AFP, okay lang ho ba na bangag ang inyong commander-in-chief? Kung okay lang, sabi ni Tatay Digong, edi palakpakan, walang problema yan. Tayo magagawa dyan, ika nga, di ba?
issue. O nagsalita ang Duterte, sabi ni Digong, na kakusapin niya AFP. No, kakusapin niya AFP. Tapos nun eh, inaano niya, binabalik niya. Binabalik niya doon sa mga pera-pera. Because kung lahat kayo nakikinig sa akin, doon kayo pumunta kay Marcos. Ibig sabihin ni Duterte, you demand explanation. You demand. Tangin yan. Tato itong Marcos na to, gagamitin mo ngayon yung konstitusyon. Ha? Gagamitin niyo yung konstitusyon laban doon sa kay Sara. Eh si Inday Sara nga, she's implementing the Constitution. She's abiding by the Constitution. Kaya kayo nandyan pa eh. Kaya kayo nandyan pa kasi ay, hindi siya nagtatawag ng revolusyon. Hindi siya nagtatawag ng taong bayan. Tanging mga hayop kayo. Sinabi ko again, Marcos and everyone na connected with Marcos, kaya kayo nandyan, da kasi ang mga Duterte, whether they are hesitant or not, ay hindi pa tumatawag ng talagang totoong tao.
Correct. Yun ho yun. Nakuha nitong si Attorney Dado. Yun ho talagang katotohanan doon. Yun lang ho talaga ang kumbaga pumipigil sa sambayanang Pilipino. Dahil kung sakaling nagtawag ang mga Duterte, ito hong nakikita nyong 10 million na to, yan hong nakikita nyong 10 million views na yan, malamang sa malamang, lalabas ho lahat yan sa karsada. Yang nakikita nyo hong mahigit 200,000 heart na yan, o 100,000 like na yan, lalabas ho yan lahat sa karsada. Lalo na itong 200,000 na to, lalabas ho yan, panigurado. 100% Lalabas ho yan pagka nanawagan itong mga Duterte na to. Pagka talagang umabot na sa sukdulan at ipapaaresto itong si Vice President Sara Duterte.
People power. Wala, hindi, wala. Minadinig ba kayo? Minadinig ba kayo? Lumabas na kayo sa kalsada at tapusin na natin to? Minadinig ba kayo? Ang nagtatawag lang, mga vlogger. No? Mga supporter ng vlogger. Mga nananawagan. Ah, supporter na tayo, labas na tayo, labas na tayo. Eh, hindi nyo nga. Kaya nga nakakainis ang Pilipinas eh. Nakakainis. Ano, ang dami ko na sinabi, nawala na ako. So, una kay Inday, yung statement ni Inday. Ano masama daw magalit yung tao? Gago kayo eh. Nagalit yung tao. Ano ngayon? Tinatarantado niyo yung tao niya. She's just being a leader. Between Marcos and Inday, mas leader tong Inday kaysa sa'yo, Marcos. Ikaw, Marcos, sinabi na sa iyo, BBM, sinabi sa iyo, ang dapat dyan, pinatigil mo yung Congress sa contempt. Anong ginawa nyo? Dinagdagan nyo pa. Dinagdagan nyo pa ng araw. Tanga! Tanga. Tanga kayo. Bopol. O, tapos noon, sasabihin mo pa, hindi palalagpasin. Meron pa kayong pinachichismis. Tinatakot nyo taong bayan. Huhulihin na si Inday. Ha? Hulihin siya. Isasapi na sa NBI. Pinapaimbestigahan. Sige, kulong nyo! Pinakamaganda dyan, kulong nyo! Kulong nyo si Inday. Tangina ninyo, hindi nyo kami matatakot. Kami mismo sa FGF, hindi nyo kami matatakot. Mga gago kayo.
Naku.
Naghihintay lang yung grupo ko eh. Naghihintay lang. Tangina ninyo. Tangina, gago kayo. Tapos sa AFP, na, sabi ko na ba yun kay Marcos?
Naku.
Dapat ang sinabi mo, Marcos, huwag niyong gagalawin si Inday. Hindi mo ginaya si Duterte, no? You still respect tong tanga na to, kahit tanga, you still respect her because she is the vice president. She was elected by the people. Sabi ni Duterte yon kay Leni. Ikaw, ha? Babanatan mo ng hindi pwede kung kaya nilang itrete ng isang presidente, eh how much more ang maliit na Pilipino. Gago! Eh kung kaya nilang nakawan ng puta na. Ninanakawan nila yung ano, wala talaga yung ano mo, reasoning mo eh. Bobo ka talaga eh. Tangina mo, bangag ka eh. Binabasa mo pa eh. Wala, hindi galing sa puso eh. Binabasa mo eh. Tarantado. Saan ka nakakita? Alam mo, binaboy mo yung ano eh, Office of the President eh. Hindi ganyan ang tingin ko sa Office of the President.
Putaragis ka, hayop ka. Pati kayo, Kongreso, binaboy niyo Kongreso, hayop kayo, contempt, contempt kayo, yayabang ninyo, mga bopol naman kayo, mga tanga. Mga hayok na hayok kayo sa kapangyarihan eh. Okay, ang issue, mga kababayan, no, ang issue, ha? Ang presidente ninyo, nagdodroga. Yun ang issue. Tapos, nagnanakaw ang kongreso ninyo. Yung mga politiko ninyo, nagnanakaw, kanya-kanyang nakawan. Tapos nun, ang pag-asa nila na mawala sa pwesto, ang pag-asa ng kababayan na mawala sila sa pwesto ay si Inday Duterte. Si Inday Duterte, tangina ninyo, no? Kaya kinakailangan nilang pigain si Sara Inday. Ngayon yung ginawa ni Inday, nagsalita, no? Is she a threat to national security? Of course not. Putang ina, sino nag-a-advise dyan sa presidente national threat, no? Ang threat to national security is a president na nagdodroga. That is a threat to national security.
Naku po.
Corruption is a threat to national security.
Naku po.
Corruption, a threat to national security. Kasi pagka nagnanakaw ka na nagnanakaw ka, hindi umaabot sa mga kababayan natin ang dapat na serbisyo. Hindi nabibili ng armed forces yung kanyang dapat bilhin na equipment.
Nako, yari.
Therefore, mahina yung armed forces. Kaya threat to national security. Hindi nagagawa ng gobyerno yung dapat niyang gawin in terms of services, in terms of delivery ng mga dapat basic needs.
Yo.
Yung food security natin, import tayo ng import.
Correct.
Therefore, yung pagnanakaw ng Congress is a threat to national security. Yung droga na yan is a threat to national security.
Yo.
Mahinayo
Palakpakan ho muna natin itong si Kapdado. Ang tagal na natin di nagagawa ng reaction itong si Kapdado. Bigla ho natin napanood to. Bigla ho tayong grabe. Sabi ko, ibang klase talaga itong si Kap. Palakpakan ho natin. Kap, pagka kakatayin na natin yung mga buhaya, ikaw kakatay ng mga yun. Matindi ho yan nung kinukwento niya kung paano niya kakatayin yung mga buhaya dyan sa House of Representatives. Naku, baka bumilib ho kayo dito kay Kapdado panigurado.
pa kayo. Congress is a threat to national security. Yung ginagawa niyan, nandyan yung nga NPA. That is a threat to national security. Bopol kayong lahat. Tangina ninyo. Tapos pipilit nyo, Inday is a threat to national security. No! Inday is a threat to your political ambition. Mga gago!
Iyon! Palakpakan ho natin itong si Kapdado. Yun ho ang katotohanan doon. Ang galing talaga nitong si Kap ako.
Tangina nyo, gagaguhin nyo taong bayan. Inday Sara Duterte
Kung gusto nyo ho ang sinasabi ni Kapdado, isang heart, isang subscribe at isang comment dyan mga kababayan.
is a threat to your political ambition. Is a threat to your activities of corruption.
Correct.
Tangina nyo. And we will polarize. Para kay Inday, maggago kayo. Gago talaga kayo. Gigil na gigil ako eh. Okay. She is not a threat to national security, mga kababayan. Tandaan nyo yan. She is a hope of this country. She is the hope of this country. Tandaan nyo yan. At doon kami tayo.
Doon nakatayo ang RDF.
Wag na wag niyong sasaktan yan. Wag na wag niyong sasaktan yan. Kasi papatayin namin kayong lahat. Uubusin namin kayo. Yan ang threat sa presidente. Putang ina niyo lahat. Subukan niyo kami ngayon. Gago kayo.
Galit na ho si Kapdado. Yan ho ang sentimiento ng majority sa ating mga kababayan ngayong mga panahon. Subukan nyo saktan itong si Vice President Sara Duterte, may kalalagyan kayong lahat.
Tangina ninyo. The only reason kaya kayo nandyan is because yung taong bayan tanga, hindi kumikilos. Hindi, the people of the Philippines cannot get their acts together. The people of the Philippines do not know their power. All power emanates from the Filipino people. All power. Tangina nyo. All authority comes from the Filipino people.
Pinsan ho siya ni Tatay Diggs. Huwag na ho kayo magtawa. <laughs> Pinsan ho siya ni Tatay Diggs. First cousin.
Tapos ganyan kayo? Armed Forces. Armed Forces. Sorry ah. Pero alam nyo, dapat noon pa. AFP, Brawner, General Brawner, OMET, at PNP, General Marbil. Last call na to, last call, no? At sa mga opisyal at mga tauhan ng Sandatahang Lakas at ng Philippine National Police.